Hello guys! Welcome back to another vlog! Charis, joke lang yun. <laughs> Kakauwi ko lang mga inday at pagod na pagod ako, day. Anong oras na ba ngayon? Hoy, one thirteen na mga inday. Late ako nakaano. Kakaloka. O M G. Hi, it's so tiring for today's um for today's duty or work mga inday kasi um, nasa critical care area ako. Um, though I'm only handling three patients, pero nakakapagod pa rin yung palakad-lakad ka, pabalik-balik ka, lalo na kung yung isang pasyente mo is intubated, o diba, titrated yung mga propofol, yung mga fentanyl, yung ano pa, yung Precedex. Nakakaloka, sakit sa ulo. Pabalik-balik ako doon, tapos tinitingnan ko, ay, naku, nakakabwisit. O, diba? I C U patient mo, tapos meron ka pang dalawa na non-critical. Ay, sakit sa ulo, nakakaloka. Pero hindi ko na lang iniisip yung ano, lokang-loka na ako mga inday, dead makels na kasi talagang ganun ang buhay. May mga araw talaga na sobra tayong busy, sobra tayong pagod at halos unlimited ang pasyente sa buong unit. Diba? Lalo na kapag emergency room nurse ka, nakakaloka mga inday, as in. So, kailangan na lang tanggapin na meron talagang bad days and good days. Kapag tinamaan kayo ng good days, expect there will be... Ay, pag timaan, tinamaan kayo ng bad days, kagaya ko ngayon, expect na sana sa Monday, pero imposibleng sa Monday okay yung duty. <laughs> Charis, pagod-paguran yun. Pero sana mailagay ako sa isang magandang area naman. Hindi naman yung sobrang pagod-paguran dahil kasi from twelve o'clock hanggang twelve o'clock, busy ang lola nyo, tapos sakit sa ulo pa yung mga pasyente ko dahil ang arte, nakakaloka. Pero okay lang, let us all be thankful. Let, I'm thankful na meron akong trabaho at nandito ako sa Amerika. At nandito ako sa Jamaica. Nakakaloka! O M G! Isang nakakalokang araw na naman ito for me, Dai. As in, nakapag-break ako siguro mga eight thirty na or eight o'clock na. Nakakaloka. At yung I C U nurse na pinag-endorsan ko, no comment na lang mga inday. Charis. Ayan, kumusta naman kayo lahat? Thank you so much sa patuloy ninyong pagsuporta. Isang nakakalokang day talaga ito for me. As in, sobra. Akala ko magiging madali lang kasi nga ano na, pangalawang araw ko na ngayon. Pangalawang araw tapos off na ako bukas. Buti na lang, off ako bukas and sa Sunday. Yun ang kinagandahan mga inday kapag hindi kayo masyadong nag-O T.
Hindi nyo masyadong nababurn out yung sarili ninyo, mga inday. Kasi, nung nag-O T pa ako, kunyari, busy ngayon, bukas, probably hindi masya-, kahit hindi siya masyadong busy, mainit pa rin yung ulo ko, mga inday. Kasi papasok pa ako bukas. Ngayon, at least, maski busy ngayon, tomorrow, as in, wala akong pasok. So, dead man na ako, maski busy. Total, bukas makakapagpahinga din naman ako. Makakatulog ako hanggang, uh, twelve o'clock. Hindi ako gigising ng maaga or nine thirty or ten thirty para lang magtimpla ng kape. And then pumasok, mag-drive ng eleven o'clock, makakarating doon eleven forty. Sa totoo lang, mga inday, mas marami ta- mas marami pa tayong ini-spend sa trabaho natin kesa sa sarili nating buhay. Imaginein mo na lang, we are, I'm working twelve hours and a half. Tapos yung pagdadrive papunta at pauwi, siguro mga um, twenty minutes kayo, umabot ng forty minutes sa pagpe-prepare, ganyan-ganyan. Siguro mga fifteen hours, day. Imaginein ninyo, sa trabaho lang. Yung itutulog mo lang, yung para sa sarili mo lang is seven, eight, or nine hours lang. O diba, nakakaloka. Makukuha mo pa bang mag-O T? Na mo naman, warak na warak ang lola nyo. Nakakaloka. O M G. Haggard na ako, day. Para akong nirape ng mga sampung tao. Charis! Joke lang yon. Nirape ng mga kalalakihan. Charis! Joke lang yon. Sana all na. <laughs> O diba? Sana all. <laughs> Nag-asa. Nakakaloka. Ay, gusto kong kumain ng ano ngayon. Ng peanuts tsaka yogurt bago ako matulog. Nakakaloka. La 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 la. Ayan. Ayan. Pag marami na tayo, di ba? Baka mag-live ako. Live! <laughs> Magla-live ako, Day, pero walang manonood. Nakakaloka. Mag-i-invite muna ako ng mga manonood. Diba? Yung manonood, yung mga close friend ko lang. <laughs> Ito ang nakakaloka pag bumibili ako ng yogurt sa Costco, mga inday. Wala akong choice na pumili ng flavor sa twelve pieces na yun. Assorted siya. six vanilla, six berries, six, six naman ng strawberry. Diba? Pero eighteen, eleven dollars na lang. Kung bibili mo sa Kroger, apat lang, nasa six dollars. five dollars ata. Ngayon, eighteen dollars, eleven dollars, eleven dollars lang. Mas mura. Wala ka lang, wala ka lang ng choice na, ano, na bumili. Ay, pumili ng sarili mong, ano, sarili mong, ano to? Sarili mong flavor or gusto mong flavor. Yan, pagka-uwi ko mga inday, hindi ako diretso natutulog. Humihig, um, ganito, nagba-vlog muna ako. Char, nagba-vlog. Ganito, nanonood muna ako ng mga ng mga videos sa YouTube, vlog, mga ganyan, bago ako matulog. Usually, nakakatulog ako ng mga two ten, mga ganyan, two five. Sarap din ng yogurt. Siguro nasanay na yung dila ko. Dati ayoko ng yogurt. Tsaka nung nasa, nasa ano pa ako, nasa Saudi pa ako, ayoko yung mga laban, ayoko. Pero ngayon, gustong gusto ko na, day. Ewan ko. Dati ibang laban lang ang iniinom ko. <laughs> Charis, joke lang yun. <laughs> Sa mga taga-Saudi dyan na alam yung laban. <laughs> Naku, day, baka maano kayo. Mabastusan kayo sa akin. Hmm. Sa mga friend ko, sa mga subscriber ko, na patuloy na sumusuporta sa akin, mag-comment naman kayo sa comment section kung saan kayo galing or kung saan man kayo nagtatrabaho ngayon para alam ko naman kung saan na nakakaabot itong video na to. Whether Dubai, Qatar, Saudi Arabia, di ba? Comment down below para alam ko kung nakakaabot naman ito, nakakaabot na ba ito ng Saudi Arabia, Philippines, mga ganyan, di ba? Para alam ko. Charis lang. Ano talaga ako, Day? <laughs> Sige na mga inday at matutulog na ako. See you on my next vlog. Probably tomorrow. Comment down below mga inday kung gusto nyo mag-Costco ako, kung gusto nyo mag-vlog ako doon sa Costco para makita nyo naman yung mga bilihin kasi kompleto talaga doon eh. Diba? Para ma-tour ko naman kayo sa Costco.
Hindi ako komportab- komportableng mag-vlog in public, pero itatry ko para lang sa inyo. Charis! Sige na mga inday! Have a good night! Good night na sa inyong lahat. Bye-bye!